Hi guys! Dito guys sa Meta Verified Blue Badge na 30 pesos guys, marami daw dito guys yung hindi daw nakapag-open ng kanilang mga account pagkatapos ma-click itong 30 PHP na to. So sa video na to guys, patutunayan natin guys kung gaano nga ba katotoo yan na <clears throat> kapag na-click mo itong 30 pesos na Meta Blue Verified Badge, eh hindi mo na daw malalagin ulit yung account mo. Kasi guys, marami kasi ang nag-comment sa una kong video, iilang nag-comment na hindi daw sila nagkakapag-login ng kanilang account magkatapos daw makapag-subscribe dito sa 30 pesos na Meta Blue Verified Badge. So sa video na to guys, ipapakita ko sa inyo guys ang anong mangyayari kapag nag-subscribe tayo dito sa 30 pesos na Blue Verified Badge. Para naman masagot yung mga katanungan ng karamihan na tungkol dito. Okay, mag-subscribe tayo dito guys gamit lang yung 30 pesos na promo ng Meta Blue Verified Badge. Okay, ayaw na maikot. Ayan. So, i-click natin to guys. So, okay. Continue. Starting this for this first month, 30 pesos lang. So, unlock benefits. Click natin tong unlock benefits guys. Okay. What you get with your subscription. Okay. Increase account protection. Yan. Unique stickers. So, continue tayo guys. Okay. Ayan. So, makikita, yung ganito pala mangyayari guys. Kapag nag-click ka guys, yung first month mo, 30. Tapos, pa the following month, yung July mo, yung June ka nag-subscribe, tapos yung July ay magiging 469 na yan bawat month. So, promo lang pala to guys ng isang buwan. So, para sa akin guys, <clears throat> kung marami ka ng followers talaga dito at saka kailangan mo talaga ng parang authentic ka talaga, pwede ka mag-subscribe dito. Pero kung kukunti pa rin lang naman yung mga followers mo at hindi ka pa rin lang naman kumikita sa Facebook at saka wala ka pa rin namang hindi ka pa rin naman talaga nagba-viral, wag muna siguro kang mag-subscribe kasi masasayang lang din yung babayaran mo monthly dito eh. Hindi ka pa naman kasi kumikita, so hindi pa siguro napapanahon para magkakaroon ka rin ng verified badge na katulad ng iba. Kasi yung iba guys, marami na kasi yung ano guys eh, marami na sila kasi yung kinikita. Kaya gusto nilang ipakita talaga na authentic sila. So walang kaso sila kahit magbayad sila ng ilan, eh kumikita na sila. So ito na guys, continue na tayo. Ayan, update. Okay, 569. So ayun guys, ito guys, patutunayan natin guys. Yung iba kasi guys, kagaya lang tong ginawa nila, nag-click lang daw sila, tapos nung hindi kasi malinaw yung comment ng iba, hindi sinabi na nag-subscribe sila, basta clinic lang nila o nag-click lang sila sa 30 pesos na blue verified badge, at saka nangyari, pagbalik nila sa account nila, hindi na daw ma-open. At hindi na daw malagin nila ulit o nawala na yung account nila. So ito ngayon sa akin guys, bumalik lang naman siya. Pero guys, lilinawin ko lang, hindi ako nag-subscribe kasi nga walang laman yung GCash ko sa ngayon. So, pero guys, na-open ko pa yung account ko, na-click ko na yung blue verified badge na 30 pesos, pero bumalik lang, walang nangyari. So baka siguro sa akin guys, eh, dahil hindi malinaw din ang comment ng mga nag-comment sa video ko, kung nag-subscribe sila o nawala, tapos nawala yung ng kanilang account o hindi na sila makalagin. So, hindi malinaw. So para sa akin guys, hindi ko sigurado kung nag-subscribe sila at saka nawala. Kasi nga guys, kung nag-click lang naman sila, ito sa akin bumalik lang. So walang nangyari. Okay lang yung maklik.